Alright mga kababayan ko, welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy T V. Nako mga kababayan, <laughs> nagkabukingan na nga talaga. Mary Grace Piatos, sino ka ba talaga at nag-i-exist ka ba sa Pilipinas? Yan po ang aalamin natin dito sa video na ito mga kababayan ko. Kaya po pinakamatindi na nga po ito. Mga kababayan ko, lantaran na po ito at nagkakabukingan na nga ba ang ginagawang pambababoy sa pera ng taong bayan? Mga kapatid, simpleng confidential fund. Kaya pala hindi masagot-sagot dahil hindi pala totoong tao. Di umano si Mary Grace Piatos. Aba, pag-usapan natin to mga kababayan ko. Panoorin natin ang video na to mula sa News five.
Mismong Philippine Statistics Authority na nagsabi walang pangalang Mary Grace Piatos sa kanila record.
Ooh!
Hinala tuloy ng mga kongresista, mukhang dinoktor lang talaga ang mga resibo ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte.
Nako. <laughs> Aray ko po.
Nasa frontline balitang yan si Marian Enriquez.
Aray. Ito pinakamasakit doon mga kababayan. According to Philippine Statistics Authority, yung uh, sa mga hindi nakakalam, P S A, dyan nalalaman, dyan kumukuha ng uh, birth certificate, uh, death certificate, mga kababayan ko. Dyan, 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 dyan tayo kumukuha, di ba? Ito pinakamatindi. Sabi nila, nag-i-exist daw yan si Mary Grace Piatos, mga kababayan ko, na isang uh, taga Davao. Taga Davao, mga kababayan ko. <laughs> Mukhang na, mukhang, uh, mukhang uh, si Mary Grace Piatos ay uh, parang uh, Jose Pidal. <laughs> Nagkakaalaman na. Tuloy.
Isang Mary Grace Piatos daw ang isa sa mga nakatanggap ng confidential funds ng Office of the Vice President noong twenty twenty-two.
Mm-hmm. Ako.
Base ito sa pirmadong resibo na pinasa ng O V P sa Commission on Audit at binusisi sa pagdinig ng Kamara. Pero tingin ng mga mambabatas, gawa-gawa lang ang taong ito.
Aray ko po.
Kaya nang ipa-verify ng Kamara ang pangalan sa Philippine Statistics Authority, lumabas na wala ngang nakarehistrong Mary Grace Piatos.
Piatos. <laughs> Aray ko. Walang Mary Grace Piatos. Sino ito, mga kababayan? Sino ito? Sino itong uh, Mary Grace Piatos na to? <laughs> Yari si Tambalustay dito. Eh, matindi to, mga kababayan ko, sapagkat Mismong P S A na ang nagsasabi na hindi talaga existing itong si Mary Grace Piatos. According naman dun sa kwento at narrative, mga kababayan ko ng mga taga-O B P, si Mary Grace Piatos daw po ay uh, taga Davao. Well, mga kababayan ko, ngayon, nabibigyan ng linaw kung bakit takot humarap itong si Tambalustay sa kamara kapag natanong to si Mary Grace Piatos. Pag natanong sa kanya, who is Mary Grace Piatos? Kaya pala ayaw niya mag-oath. Kaya pala ayaw niya mag-oath, mga kababayan ko. Because anything na pagsisinungaling na sasabihin niya, pwede maging laban sa kanya. Kaya pala ayaw niyang tumayo doon, panindigan yung kanyang mga statement, <laughs> mga kababayan ko. It's because, <coughs> excuse, pag naitanong sa kanya to, hindi niya masasagot. At kapag nagsinungaling siya, mga kababayan ko, boom! Yari ka ngayon. <laughs> Diba? Mga kababayan ko, eh, ito, at least ngayon, mga kababayan ko, nabibigyan ng linaw kung sino ba talaga. Meron pa yan, si Reynaldo Oishi, diba? Si, uh, marami pangalan pa eh, mga kababayan ko eh. Baka naman, baka naman si Mary Grace Piatos ay si ano, si uh, Chief of Staff. <laughs> Baka naman, diba? Baka si Mary Grace Piatos yan si Chief of Staff mo, ha? Mabuti pang umamin na kayo. Eh, kung ganito ang ginagawa ninyo sa pondo at pera ng taong bayan, eh, maliwanag sa akin dito na falsification of public documents. Mga kababayan ko. Makatuwid, maliwanag to ha. Kapag napatunayan yan ng taong bayan at ng, kong, ng Kongreso na wala talaga Mary Grace Piatos sa iyong confidential fund at kumukubra ng pera ng C F, mga kababayan ko, ay ito'y tahasan na plunder, mga kababayan ko. Plunder na po ito. At hindi lang po basta plunder to, ha. Dagdagan pa natin, mga kababayan ko, ng falsification of public documents, mga kababayan ko. At higit sa lahat, diretso sa punto, mga kababayan ko, na ninakaw ang pera ng taong bayan. Binabay, binabaybay na natin, mga kababayan ko. Tuloy.
Una nang sinabi ng isa sa dalawang special disbursing officer na humarap noon sa Kamara na may apelyidong Piatos na taga Davao.
Mm-hmm. Taga Davao.
Pero sabi ng P S A, pwede pa silang maghalongkat ng record sa mga civil registry basta makukuha nila ang pangalan ng mga magulang ni Mary Grace.
Mm-hmm. Yan ang problema doon, mga kababayan ko. Kasi, kung existing talaga si Mary Grace Piatos, imposible naman. Ito ah, ito. Magiging employee ka ni Inday, pero wala kang birth certificate. Pwede ba yun?
Pinanganak ka sa Pilipinas, hindi ka pinaregister ng nanay mo? Paano ka nakapag-aral? Paano ka nakapagtapos? Paano ka nakapag-elementary, high school, mga kababayan ko, kung wala kang birth certificate? Tama? Correct me if I'm wrong, mga kababayan ko. Paano ka nakapag-aral? Paano ka nakapagtapos? Paano ka nakapag-apply dyan sa position mo para kumubra ka ng uh, confidential fund kung hindi ka naka, kung hindi ka nakapag-aral at wala kang birth certificate? Kasi ang lahat ng succeeding mo, lahat ng gagawin mo is talagang uh, meron ka kailangan ng birth certificate. Unang-unang step mo yan sa buhay mo, ang maiparehistro ka. Tama? Ngayon, the Civil Registration Department, walang record nito ni uh, Mary Grace Piatos na sinasabi ninyo na taga Davao. Ba, ibig sabihin nito, may lumilitaw na ghost <laughs> sa Davao. Finding Mary Grace Piatos, mga kababayan ko. Yan na, tuloy.
Dahil wala sa record ng P S A, mas lumakas ang hinala ng mga kongresista na baka dinoktor din ang ibang resibo ng
I-avoid na magsalita about impeachment. Yung gumagawa ng Pero ang tanong,
Likod sa ating mga
confidential funds.
Malamang kung nagawa nila yan, kasi may Reynaldo Tempura pa eh. Diba? May Reynaldo Tempura, mayroon pang apelidong Oishi. Baka favorite yan ni Chief of Staff. <laughs> Baka lang ha. Baka lang, baka favorite yan ni Chief of Staff kaya may mga chichirya, mga kababayan ko. Tuloy.
Kung non-existent si Mary Grace Piatos, I guess obvious na ang implications nito.
Correct.
There is fraud and falsification.
Oh, yari ka ngayon.
Ngayon, meron na talagang uh, konkretong patunay na hindi uh, ginamit ng tama ang pera ng bayan.
Correct, yan ang punto ko doon. Yan ang inilalaban ko doon, mga kababayan ko. No? Alam mo, swak dito si Tambalustay eh, mga kababayan ko eh. Kasi sabi nila, hindi, hindi ko na kailangan ipaliwanag ba ang confidential fund? No. Who told you na hindi mo kailangan, na hindi mo kaya, hindi mo pwedeng ipaliwanag ang confidential fund? If you say confidential fund, mga kababayan ko, pwede mo pwedeng tanungin yung confidential mo kung mayroon kang irregularities na ginagawa. Yan yung pork barrel eh, na ginagawa nila, na pork barrel. Pinalitan lang ng confidential fund. Oh, ngayon, tahasan na hinahanap ng taong bayan, ang pera ng taong bayan, ngayon hindi kayo makasagot. Yan ang pinagmamalaki ninyo. Yan ang pinagmamalaki ninyo na sinasabi ninyo na mag-aangat ang buhay ng Pilipino sa twenty twenty-eight. Yan yung pinagmamalaki niyo na gumawa ng malaking pagbabago sa loob ng Pilipinas, mga kababayan ko. Kung noon nagagawa nila yan, nahaharas nila yung Kongreso because of the budget. Right now, mga kababayan ko, I'm standing here in front of my subscribers na ano, mga kababayan ko, na meron pong ganitong tahasang pagnanakaw sa pera ng taong bayan, mga kapatid. Yan na po ang lantaran. Yan na po ang bulgaran. Di ba, mga kababayan ko? Sige nga, how, how, paano to didepensa ng mga uh, D D S protector netong mga to, mga kababayan ko, kung hindi nila kayang opensahan to ngayon? Hindi, ina-, inaantay ko ngayon, mga kababayan ko, na umupensa itong mga D D S. Inaantay ko ngayon na gumawa ng uh, opensiba itong mga Duterte supporter. Inaantay ko ngayon, mga kababayan ko, na gumawa ng uh, isang malakas na opensa itong mga D D S na to, mga kababayan ko. Sapagkat, mga kababayan ko, eh, malinaw na po ito. Malinaw na po ito para sa akin, mga kababayan ko, na ta, hindi nila masasagot at masasagot tong mga tanong ngayon. Hindi nila kayang sagutin, hindi nila kayang uh, panindigan, hindi nila kayang tindigan to ngayon. Dapat ito ang pinag-uusapan natin, mga D D S, makinig kayo. Ha? Before, before tayo mag-argumento, ha? Makinig kayo. Pag-usapan natin to. Ito ang pag-usapan natin, hindi yung puro kayo flood control, puro kayo ganito, ganyan, pukol kayo ng issue. Ito, oh, ang liwanag, oh, pera ng taong bayan na nawawala. Di ba taong bayan kayo? Pag taong bayan kayo, ayaw nyo na magnanakaw. Ako rin, ayaw ko rin na magnanakaw. Eto, tignan natin ngayon kung ano masasabi nyo dito sa confidential fund. Sige nga, I challenge all the D D S uh, content creator, yung mga vlogger ninyo na matatapang dyan, na malalakas sumigaw sa EDSA. Sige, ngayon tayo mag-usap, ngayon tayo magtuos. Asan ang pera ng taong bayan ngayon? Yan lang ang tanong ko, pag may nakasagot pa sa akin dito, bibigyan pa kita ng pera eh. Diba? Hindi, talakayin natin. Hinahamon ko kayong mga D D S vlogger. Diba? Ang tatapang ninyo eh. O sige, sagutin nyo nga to ngayon. Diba? Ito ang dapat pag-usapan natin. Hindi yung kung ano-anong issue na pinupukol nyo na naglalabas kayo ng sama ng loob na wala namang argumentong matino. Ito, merong argumentong matino to. Malalim yung argumento, argumento nito. Kasi bakit? There is a Philippi-, there is a confidential fund na pera ng taong bayan na nawawala na hindi maipaliwanag ng pinoprotektahan nyo. Tuloy.
Wala pang pahayag ang O V P sa issue, pero dati nang iginiit ni V P Sara na hindi dumadaan sa kanyang mga acknowledgement receipt at mga tauhan daw niya ang nag-aayos nito.
Oh my God. You are a responsible secretary during the time.
Sa ilalim ng Revised Penal Code, maituturing na technical malversation ang basta-bastang pag-realign o paggastos ng pondo na nakalaan dapat sa ibang programa o proyekto.
Mm-hmm.
Kaya kung mapatunayan na nalustay ang confidential funds, mismong si Vice President Sara Duterte raw ay maaaring managot dito.
Tama. Tama. Ang vice presidente ang siyang mananagot nito sapagkat nasa under siya, nasa under ng kanyang power during the time ang confidential fund. Di ba? Can you imagine, sabi niya, ina, hindi, hinahayaan, pwede mo sabihin na hinahayaan ko yung mga tao na kumubra nito. So, hinahayaan mo yung mga tao mo magnakaw. Hinahayaan mo yung mga, mga tao mo naggastusin ang pera ng taong bayan nang hindi mo nalalaman. How come? Na naging vice presidente ka, naging mayor ka, tapos naging secretary ka pa ng Department of Education ngayon.
How come? Di ba mga kababayan ko? Imagine that, mga kapatid. Ganyan ang ginagawa nila.
Ang sinabi lang, confidential siya, pero even that confidentiality is not absolute, especially when there is a notice of disallowance.
Ayun, notice of disallowance.
At may mga red flags tayong nakita.
Correct. Kagaya ng hindi nila maipaliwanag, mga kababayan ko, na maanomalyang paglustay ng pera ng taong bayan ng one hundred twenty-five million. eleven days ang dahilan nila, sineminar daw nila sa isang hotel, mga kababayan ko, yung mga kabataan para daw dito sa para daw dito sa awareness ng uh, N T F L C A C, mga kababayan ko. eleven days kayo nag-seminar sa isang hotel. Bakit? Paano ba kumain yan? Saan mo ba pinatulog yung mga kabataan na yan? Sinasabi nyo mga kabataan na yan. Pinatulog nyo ba sa suite room? May bathtub na nakabatab na araw-araw ang pagkain ba nila ay nagkakahalaga ng uh, isang milyon sa isang slot? Hindi aabot yon. Tuloy.
Sa ngayon, umapila na rin ang Kamara sa Department of Justice para suriin ang mga resibo.
Correct.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Ito mga kababayan ko, tahasan na tong pambababoy sa atin. Tahasan na tong pag, paglulustay ng pera ng bayan. Tahasan na tong pagpapakita ng pwede nilang gawin sa atin. Tayong mga Pilipino, tayong mga mamamayang Pilipino dito sa bansa, paano tayo kung ganito ang ginagawa sa atin? Biruin nyo mga kababayan ko, gumawa ng isang tao, gumawa ng imbentong pangalan, gumawa ng isang katang-isip na imahe para makapagpalabas ng pondo at pera ng taong bayan. Na palalabasin nila mga kababayan ko na itong si Mary Grace Piatos ay capable na kumuha ng pera ng pondo ng taong bayan, mga kapatid, para makuha nila. This is my theory. Theory. Ito theory ko lang to. Haka-haka ko. Quote and quote. And I quote. Mga kababayan ko, haka ko lang to. Di kaya, yung mga sangkot dyan na kumukubra ng pera na ginawa nilang dami, dami ang pangalan, ay iisang tao lang. For example, di ko pinagbibintangan mga D D S ha. Ito lang, para maintindihan ng kababayan natin yung haka-haka ko. Oh. Di kaya si Mary Grace Piatos ay si Tambalustay din?
Mga kababayan ko, pwedeng mangyari yon. Kasi, ang sabi ng isang uh, chief of staff, uh, sa chief of staff niya, mga kababayan ko, yung kanyang mga staff tungkol doon sa humahawak ng confidential fund, ibinibigay daw nila sa security nila. Yung security naman nila, pagkakuha nun, dinidisburse, pinamapa, pinapamahagi yung confidential fund, kaninong tao. Di kaya yung mga tao na sinasabi na nakapagpamahagi kami ng pera dito, nakapagbigay kami ng pera dito, nakapagbigay kami ng pera dito, hinahamig nilang ganon, nilalagay nila sa isang bangko. Di kaya ganon? Hinaha, ba, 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 si Mary Grace Piattos, kumubra ng pera. Saan dinala ni Mary Grace Piattos? Sino pinagbigyan ni Mary Grace Piattos? Di kaya, pagkakuha ng pera ni Mary Grace Piattos na pangalan, take home, diniretso sa isang bangko. At hindi ko pwedeng sabihin na walang kinalaman dito at hindi alam ni Tambalustay ang nangyayari sa kanyang mga tao. Kapag gumawa kayo ng kalokohan, may basbas lagi ng ulo. Basbas lagi ng ulo, mula pababa hanggang pababa hanggang pababa. Yung perang na nakukuha, mga kababayan ko, bago pumanik sa taas, mga kababayan ko, ay nagkakaroon yung mga nasa baba, paangat sa taas, paangat dito, hanggang sa makuha yung pinakamalaking pera. Burger tayo. Burger ka sa akin. <laughs> Gets? Mga kababayan ko? Ganun yung nangyayari. Yan ang thinking ko, mga kababayan ko. Kaya, malaking palaisipan saan dinala yung pera ng taong bayan. Mga kapatid, ngayon natutuklasan na natin kung tao nga ba itong si Mary Grace Piattos o talagang restaurant na chichirya. Mga kababayan, baka restaurant na chichirya to, mga kababayan ko. Kaya po ganito ang nangyayari. Diba? Ngayon, nalalaman natin, wala po sa record ng P S A itong si Mary Grace Piattos. At ang sabi naman ng kwento ng narrative ng taga-da, ng staff niya, yun daw po si Mary Grace Piattos ay empleyado daw po sa Davao. Mga kababayan ko, kung existing talaga yan si Mary Grace Piattos, bakit hindi kaya iharap natin yan sa kamara? I challenge, again, all the influencers of, of V P Sara. Dip, labas nyo nga si Mary Grace Piattos. Baka na naman mag-alibay kayo na may sakit, na ospital, ng ibang bansa. Kung talagang may Mary Grace Piattos nga, pag-usapan nga natin to dito sa social media, hinahamon ko kayo. Ilabas nyo si Mary Grace Piattos kung totoo.
Pag hindi nyo napatunayan sa taong bayan kung sinong Mary Grace yan o sinong Mary Grace Piatos yan, na talagang kung may Mary Grace Piatos, pagkatapos na pagkatapos nitong taon na to, mga kababayan ko, ako na magsasabi sa inyo, sibak sa posisyon yang amo nyo. Hanggat hindi nyo nadedepensahan yan, hanggat hindi nyo uh, nagagamay yan tao na yan, isa lang po ang kaya kong sabihin, mga kababayan ko. Hanggat hindi nyo nililitaw o hindi nililiwanag ang, ang paggamit at uh, paggamit at paglustay ng pera ng taong bayan at hindi nyo na ipapakita yung sinasabi nyo Mary Grace Piatos na yan, mananatili po yung palaisipan sa taong bayan at maniniwala po ako at baka na rin ang sambayan ng Pilipino na nagsisinungaling at kumukulimbat ng pera ng taong bayan yang boss nyo. Ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo po sanang kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong updated sa mga Biyahe ni Koy movement na ginagawa natin. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas. Bawal ang magnanakaw, bawal ang abusado sa ating gobyerno, mga kababayan ko. Maraming salamat po.